Laga tayo ng baka, baka, guys. Laga tayo yes, baka. Guys. Laga tayo. Guys, baka. Yan, baka, guys. Baka yan. Inano na yan, nilaga na, guys. Yan, pero ganyan Guys, may ano na yan. Tatas na, guys, Yan. Oh. Ilang piraso lang guys sa patatas niya. Hindi baka. Hindi mo gano'ng sa patatas din. Ah. Patatas na yan. Sabon naman tayo. Ang baka. Diba? na baka. Sabon na baka. Guys, yan. Sinabawa na baka. Hilagang baka. Naman tayo. Hilagang baka. Hilagay naman natin yung report yung maya maya guys. Huwag madali nang pag-video talaga malamot ang maigit. Matigas pa yan. diba guys higas po yan ngayon mm. naman natin pan repulo guys yan o pero okay din pero malapit na malapit na maluto yan repulo na diba hmm. guys repulo hindi ka naman tayo guys gagamba ka lagam bhavanama guys begini ya tuneng guys nah yo lagan guys

Now, guys.